Hindi recommended na gamitin yung diesel oil sa isang gasoline na engine, lalo na kung yung oil ay designed for diesel. Although may oil na pwede sa gasoline, pwede sa diesel, pero kung yung oil na ilalagay ninyo ay designed for diesel, wag na wag ninyong ilalagay sa isang gasoline na engine. Dahil uh, posibleng yan ay mas malapot o iba yung viscosity niyan. So ang effect nun, pwedeng mahirapan yung pump ninyo na i-pump yung oil dun sa lahat ng component or sa liit ng passage ng mga uh, oil sa isang gasoline na engine, pwedeng hindi rin yan mag-penetrate, no? So pwedeng magkaroon kayo ng mas mataas na wear and tear sa mga parts natin dahil hindi na po fully lubricate yung mga component. Kaya nga mga paps, pag tayo ay maglalagay ng oil sa ating engine, siguraduhin natin na pasok yan do sa viscosity na recommended. At yun, kung ano yung oil na para dyan, yun yung ilagay ninyo. Huwag na kayo mag-experiment kasi pwedeng yes, pwedeng maganda sa una, pero baka sa katagalan, eh, magkaroon or mag-accumulate ng problema. So pwedeng mas malaki pa yung gagastusin mo.